Ayan mga kasangkay, yung problema niya, yung leak. Nagkaroon siya ng leak. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, galing yan dito sa kanyang filter. Ayan, shout out sa lahat ng mga kasangkay dyan. Isang mapagpalang umaga sa atin lahat. Narito na naman tayo, magre-repair tayo ng isang unit na ng isang condenser kasi yung condenser na to, binuksan namin yung outdoor, yung indoor, hindi gumagana, hindi lumalamig yung kanyang, hindi malamig yung buga ng hangin. Kaya umakyat kami dito at pinuntahan namin niya sa taas. Yung kanyang condenser may problema, may leak. Kaya ito ang gagawin namin ngayon at samahan nyo kami sa pagre-repair mga kasangkay. At shout out sa inyong lahat. Tara, akyatin natin yung condenser. Ayan mga kasangkay, yung problema niya, yung leak. Nagkaroon siya ng leak. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, galing yan dito sa kanyang filter. Ayan. Ayan. Papansin niyo itong filter na to, nagkaroon siya ng leak sa may dugtungan niya. Itong side na to, yung dugtungan nito, yung galing low side. Dahil dito sa bakal na to, sa kanyang pinaka-brace. Ayan. Ito ang problema ng mga LG. Dahil sa mga brace nagkakaroon ng leak. Yung mga tubo niya nabubutas. Gaya nito dati, ang history din dito dati, nagkaroon din siya ng leak dahil dito sa bracket na to. Ayan o, dati na to namin ni-repair. Dahil sa mga bracket ng LG, ito ang kadalasan, ito talagang lagi na nabubutas yung dito dahil sa vibration na nangyayari. Kaya pagkiskis ng bakal, itong tubo na to, nabubutas siya. Ganon din ang nangyari dito sa filter niya dahil sa bracket na to, nabutas yung kanyang dito sa may dugtungan niya dahil sa vibration niyan. Kaya yan ang pangit sa LG. May mga daming bracket na yung bracket nila nakadikit mismo sa copper, sa mga tubo. Kaya sa kakaandar, kaka-vibration, kaka-vibrate, nagkakaroon ng butas. Ngayon ito yung aming re-repairin. Hinangin namin yung, bubuksan namin ito lahat, tapos hihinangin, tapos aayusin yan. Panoorin nyo hanggang dulo mga kasangkay. Papakita ko na rin sa inyo kung paano maghinang sa mga hindi pa na marunong maghinang ng mga AC technician, sa mga bago dyan. Ayan, para sa inyo ito.
Yan, kasama ko pag-repair. Ayan. AC technician din yan. Galing India. Magaling yan na AC technician. Lahat ng unit namin dito mga kasangkay, puro LG na 5TR. Papansin niyo yan. Nandito nga pala ako sa Riyadh, sa Saudi Arabia. Sa mga gusto pong magpunta ng Saudi at magtrabaho dito sa Riyadh, sa company ko, pwede niyo akong i-message para maibigay ko sa inyo yung full details ng company at saka yung tawag doon agency dyan sa Pilipinas sa mga gusto magtrabaho. Ayan mga kasangkay, nabaklas na namin yung harang na to, yung kanyang division cover. Ito, nakita nga namin na ito nga yung may problema. Yan kung mapapansin nyo. Yan. Ito, dito nang galing yung leak. Dahil doon sa bracket. Sa kaka-vibration niya, dahil dito nakaganito to rito, napudpud yung kanyang guma. Kaya nabutas to dahil sa vibration. Ito ang mga laging na nasisira sa LG dahil sa mga bracket niya, nabubutas yung kanyang mga tubo. Gaya nga ng sabi ko kanina, ito rin ang story nito. Ito. Dahil din dito sa bracket na to, sa vibration, sa sobrang vibration niya, kumikiskis yung bakal doon sa tubo, kaya nagkakaroon siya ng leak. Dati ni-repair ko na rin to, kung mapapansin niya yan, oh, may hinang na yan. Nga pala mga kasangkay, 5TR to ha, na LG, ang tatak nito. Ayan yung LG na 5TR. Ito ay 139 LRE na compressor. Single piece. Ayan, paalala lang doon sa mga bagong AC technician ha, bago po kayo magtanggal ng mga wiring o di kaya bago kayo mag-repair ng unit, siguraduhin yung nakapatay yung kanyang supply o di kaya nakababa yung breaker para doon sa safety natin. Yan mga kasangkay, yung ginagamit namin dito, kapgas lang. Ang mapapansin namin yan. Sa mga bago dyan, kailangan nyo muna ito painitin. Pagkain bago nyo yung solderan. Kung hindi pa marunong mag-bilang.
Yan mga kasangkay, nahinang na namin to. Yung problema na kanina, yung sinasabi ko, yung accumulator niya, filter, ayan, nahinang na namin. Ngayon ginagawa namin na babacuumin na namin to. Makita niyo yung vacuum, umaandar na. Sa mga hindi pa marunong mag-vacuum mga kasangkay, sa mga bagong AC technician, na paalala lang ha, bibigyan ko kayo ng idea. Bago kayo mag-vacuum, siyempre kakabit niyo muna yung low side ng gauge nyo. Kailangan nakasara muna to. Itong low side niya. Ito yung high side, ito yung charging. Ngayon, ang gagawin nyo dito, ikakabit nyo muna isang hose dito sa low side. Tapos nakasarado to. Tapos pag pinandar nyo yung vacuum, saka nyo ito bubuksan. Itong low side gauge nyo. Ayan. Kailangan naka 0-0 yan, naka 0 yung ano niya. Pag vacuum para alam nyo na talagang malinis na walang moisture sa loob. Ang purpose kasi ng pag-vacuum, tinatanggal yung moisture sa loob. Kung meron pang natitirang moisture, iba-vacuum at ilalabas niya. Kasi pag hindi na vacuum niya, minsan kasi gumagana naman siya, ang problema lang, hindi ganun kalamig, kailangan talaga vacuumin, lalo pag naghihinang kayo. Yan ang purpose ng vacuum. Yan, pag nag-negative na yan, pwede na natin yan patayin. Sarado nyo muna bago nyo patayin yung vacuum. Yun ang tamang pagbaano ng vacuum, pagtanggal. Bago nyo, ano, saka nyo nakargahan ng freon. Pag nag-aantay tayo sa pagbabacuum mga 20 minutes, pwede na yan kasi kailangan ng 20 minutes kasi napakahaba ng piping niya papunta sa baba. Shoutout ko lang sa inyong lahat, shoutout dyan sa inyong lahat ng mga AC technician ng OFW kagaya ko. At siyempre, nandito yung kasama ko. Brother, say hi!
Hi! Please subscribe our channel.
Ayan.
Please, please.
<laughs> Subscribe kayo sa channel daw namin sa YouTube. Partner kami dito eh. Diyan po Alam, ng AC Technician. Kasama ko dito sa site. At salamat sa lahat po ng aking mga kaibigan dyan, ng mga YouTuber, sa mga gusto matuto ng AC Technician, pwede kayong manood ng ibang vlog dyan sa mga vlogger ng AC Technician, may matututunan kayo dyan. At siyempre, pag-aralan nyo na lang din. At sana magtulungan tayo mga ka-AC, dahil yun naman ang goal natin, makatulong sa mga sa kapwa natin. Siyempre, mapaganda yung trabaho natin. Huwag po natin kakalimutan, lagi po tayo mag-iingat dahil yun po ang ating puhunan dito sa ibang bansa, yung ating sarili para dun sa ating pamilya. Ayan guys, maraming maraming salamat at maglalagay ako ng video dito about sa pagre-repair ng magnetic contactor para mayroon kayong idea kung paano repairin yung sunog na magnetic contactor at temporary nyo magamit. Maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.